Hello mga kasakol, katatapos lang ng workout ko today at itong pinapanood mo ay pang-anim na kain ko na ngayong araw. Dahil ngayong araw is my lucky day. Repeat po ako or cheat day. Kaya kumain po ako ng one thousand five hundred grams lang naman na rice, isang kilong cooked tilapia with five hundred grams na okra. Plus itong dalawang Aloha Champ Suabe. Sana araw-araw cheat meal. Marahil nagtataka po kayo kasi pumapayat ako ngayon. Yung iba, ang sabi, may sakit na ako. Wala po akong sakit. Nagtry lang ako kung kaya ba ng isang mukbanger na tulad ko ang disiplina ng isang bodybuilder. Kung tutuusin, napaka-imposible po nito dahil magkasalungat po ang disiplina ng mukbanger at saka ng isang bodybuilder. Dahil yung isa po ay matakaw kumain at yung isa naman ay diet ang kinakain. Sa ngayon, masasabi ko na malayo pa pero malapit na. At makikita po ninyo ngayong mga susunod na buwan, mas matindi ang magiging ating sakulan dahil sigurado gutom na gutom ako niyan. So paano mga kasakol? Uubusin ko lang itong burger na to at sure ako na bago ko ulit po ito matikman, siguradong matatagalan. Bye!
What's up mga kasakol, JIGS T V na. Tara, manood tayo. Iba ang saya nga din, JIGS T V. Ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka urungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol. What's up mga kasakol, JIGS T V na. Tara, manood tayo. Iba ang saya nga din, JIGS T V. Ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol. JIGS T V. What's up mga kasakol? Nandito na ang tropa nyo mahilig magsakol. JIGS T V. Ito ko lahat sa pagkain, kain, lahat kahit anong nakahain. Mapamukbang o challenge yan, ay matatakam ka sa kainan. Sino ba naman ang hindi magugutom pag napanood mo, parang gusto mo tumulong. Good vibes lang ang hatid namin, kasama ang masasarap na pagkain. Mga kasakol, tara sumama ka sa amin. What's up mga kasakol, JIGS T V na. Tara manood tayo. Iba ang saya nga din, JIGS T V. Ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan.
Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol. JIGS T V. Pare mare tara, pwede ka sumali sa challenge ni Kasakol. Tara't magbaka sakali sa pitong ulam at tatlong kanin. Kumasa, kumalakas kang kumain. Kahit sino pwede sumubok at dumayo. Malapit o malayo, ilabas inyong pambato. JIGS T V E ay bukas lang ang pinto para magbigay panalo. What's up mga kasakol, JIGS T V E na. Tara manood tayo, iba ang saya nga din JIGS T V E. Ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol. JIGS T V.
What's up mga kasakol?
JIGS T V, Kasakol.
Nandito na naman ang inyong katropang mahilig magsakol, JIGS T V E.
JIGS T V, Kasakol.
Hello mga kasakol, panibagong araw, panibagong puli challenge. Meron na naman pong pumasa sa ating challenge na pitong ulam, tatlong kanin, isang tubig, at meron pong dumayo.
JIGS T V, Kasakol. JIGS T V, Kasakol. What's up mga kasakol, JIGS T V na. Tara manood tayo, iba ang saya nga din JIGS T V E. Ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol. What's up mga kasakol, JIGS T V na. Tara manood tayo, iba ang saya nga din JIGS T V E. Ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol. What's up mga kasakol, JIGS T V na. Tara manood tayo, iba ang saya nga din JIGS T V E. Ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol. JIGS T V.